Laki baso.
Hindi, anong ginagawa? Nag nagbabike ng yelo?
Bin, oh, na-deliver na yellow. Yung hollow block malaki, yellow benta sa amin, hindi maliit yung benta.
Mm.
Kahit sir, yung gagawa ng yellow doon, para ganito malaki yun. fifty kilo, one hundred kilo. Yung tapos yung para plies na ganyan-ganyan durugin, ganyan benta. Ganun din benta sa amin yellow. Tapos buhot pa yun. Yung sa kanya, yung plies na malaki, ganyan, hawak, bago hawak. Ganyan, malakas talaga.
Oh?
Ano no? Tao, ganun benta yellow, kaya search mo sa India, hollow block yung ano. Tapos bigay daw sa akin five hundred. Tapos bigay daw na isang pabote yung pambili daw siya. Sabi ko, sige, wala po. <laughs> Ako malakas din yun doon.
Oh?
Malakas din. Kuha kami baso yung ganito malaki, yung inom na lasik.
Oo.
Dalawa. Sabi ko, sige, kunin mo. Sabi ko, sige, sige. Kami yung Sharma Studio ko, yung trabaho ko doon, tsaka meron pa isa kaibigan ko, kami trabaho doon, tsaka yung lalaki. Dito tindahan, dito sa labas sa benta ng yelo eh.
Mm.
Kaibigan namin yan eh. Chacha tawag doon, chacha, chacha. Laki.
Tawag sa kanya.
Oh, buhuti yung malaki ganyan. Siya na daw minsan lasing pagkaganto na yun. Sige, sabi ko, lagi mo. Lagi mo. Inom ako diretso, dalawa baso, ubos ko. Aba. Hindi, hindi, hindi naman ako lasing.
Nakakalasing yun.
<laughs> Sabi sige, saan five hundred, kaya sa bili pabuti nung ano, alak. May bike pa ako noon eh. Babike.
Oh?
Bike ako umuwi. Bike. fifteen kilometer, twenty kilometer sa bahay. Bike lang ako. Para punta trese. Napaswa sa trese.
Oh?
Bike lang ako araw-araw. Punta ako sa mga, eh, mga seven thirty-eight. Tanggal ko sa trabaho doon. Pagkaalis mo, bike na. Umuwi.
Ano oras ka nakauwi?
Mga may isa oras. Bike. Si Manohar bike din dati. Si Nandana lang hindi marunong. Pardi pa marunong. Pardi pa, bili na bike siya na sa Ludhiana. Hero Company, Hero Bike, masarap mga Hero. Hero Bike doon, napaka. Bili siya bike, punta na sa kapatid ko bahay. Bili na siya bike. Uwi siya, bike lang. Ludhiana hanggang Kapurthala.
Malayo yun.
Napalayo. Pagdating doon, mamaya-mamaya lagnat siya. Ilang araw na lagnat.
Oh?
Oo. Ganito mainit. Bike lang.
Ba't nagbike?
Jadi bago bili siya, bike lang siya movie.
Tinesting.
Oh, testing. Dami bike sa amin para China. Tarabaho dami sa bike. Sobra bike dami. Si Manohar bike din dati. Bike pa, bago dalawa-dalawa minsan sakay. Minsan sa likod may stand din. Harap ng yung meron tubo, ganun, uh, ang lalagay doon. Dalawa kami, si Manohar tsaka ako.
Mm.
Minsan kami dalawa. Magaling sa bike si Manohar. Napalaylay sa bike, no?
fifteen, twenty kilometer bike. Ikaw hindi ka nagaganyan na.
Bike? Marunong ako mag-bike.
Hmm. Marunong pero hindi ka na makaya ganun. Punta ka doon. Shamsan, kunin mo doon bike. Ganda.
Bibigay ba yun? Hindi bibigay.
Sabi mo, Shamsan, bigay mo ko sa bike. Pang kunyari ganyan, benta natin yung three thousand. <laughs> Lima libo. Tatlo bike doon. Meron pa isa para scooter na electronic scooter.
Oh?
Hmm. Meron pa isa. Bili yata na ano, fifteen thousand yata bili yun.
Daming pera ng mga yun.
Dami pera, sobra kripo. Sa akin na three hundred, hindi na babayaran ng kuha sa akin palaman kanina, tsaka money. Hindi na bayad. Si Sean, si Mato, engineer, hindi ko na niwala baka hindi engineer yun. Mato. Hindi ko naramdam sila may pera eh. Wala may pera-pera.
Papakita ba sa'yo yun? Hindi yung papakita sa'yo ng pera.
Eh, hindi na makita sila. Di, siyempre, may bahay dapat prutas, may ulam. Ulam alam, makan, anong carrot, patatas, tsaka tokwa. Oh, halo-halo. Ala-alaw ka ng karne. Buti pa tayo bili araw-araw manok, bili tayo. Bigay ko palaman yan, wala sila tinapay. Mo. Mas mahirap pa sa ano, trabaho doon sa ano eh. Hindi ko na ano, gano'n, ano ka.
Baka may sariling bahay na si Mato.
Kanya-kanya may bahay. Dala daw si J R kahapon, five hundred pesos lang.
Mhm.
Hmm. Ako, ibang bon lang na sa bata five hundred yan.
Mhm. Nagkatrabaho na ba si J R?
Hmm, ilang buwan na, trabaho, lima buwan na yun, trabaho. Hindi ko alam kung ano sila wala sa ba ko ito talaga. Kala ko anong gagawin. Buti pa tayo, wala naman pera, babayaran namin utang, bili tayo manok, araw-araw. Bili tayo tasty. Sila wala. Wala na sila na um, gatas sa maliit.
Nagkakape sila.
Wala rin sila ng mga
Nagkakape. Tsaa, hindi ka tinitimpla ng tsaa doon.
kape lang na walang gatas. Wala rin siya sila.
Wala rin tsaa.
Wala. Wala rin nata. Wala rin siya.
Red label di ba yung tsaa?
Hmm, red label.
Masarap yun ano?
Hmm. Meron Taj Mahal tea.
Huh?
Hmm, Taj Mahal tea. Mga anong, anong oras natin mo?
Ano no? Four.